Magandang buhay, Bagong Pilipinas. Ang mga membro ng isang sindikato ay may isa namang modus sa paggawa ng krimen na kung saan sila ay nandudukot ng mga bata o matanda na tinatawag nating kidnapping. Sa ganitong paraan, sila ay nagbabanta, mananakot sa pamilya ng mga biktima kapalit ng malaking halaga at kung hindi ito maibibigay sa kanila, ay humahantong sa pagkasawi ng buhay ng mga biktima sa kamay ng mga kidnapper upang hindi madiskubre ang kanilang illegal na gawain. Ngunit, paano ba tayo makakaiwas na maging biktima o target ng mga kidnapper na ito? Narito at ating alamin sa EPD Kaalamang Pamamarisan. Una, iba-ibahin ang inyong ruta sa pag-uwi at pagpunta ng trabaho o eskwela. Ang minamanmanan kasi at binabantayan ng mga kidnapper ay ang inyong routine kung saan kayo dumadaan kapag ganitong oras o nasaan kayo pag ganitong oras. Sa makatuwid, maghanap tayo ng ibang alternatibong daan. Pangalawa, kapag nagmamaneho tayo ng sasakyan sa daan o naglalakad, maging mapagmasid sa inyong mga kasunod sa daan dahil baka mamaya ay binubuntutan na tayo nito. Pangatlo, huwag basta-basta i-post sa social media kung nasaan ka. Kapag naman naalis ka, siguraduhin may isang mapagkakatiwala kang tao na nakakaalam kung nasaan ka para kung sakaling hindi ka makontak ay alam kung saan ka unang hahanapin. Pang-apat, huwag makikisabay sa hindi mo kakilala kahit mag-offer ang mga ito at kahit pa mga bagong kakilala mo lang. Panglima, laging mag-lock ng pinto ng bahay at ng kotse. May mga abduction ding nagaganap sa mga kalsada o maging sa loob mismo ng tahanan at ito ay walang pinipiling oras. Pang-anim, huwag po tayo basta-basta makipag-usap kung kanino man lang, lalo na kung makakaramdam ka na parang iba ang balak sa iyo. Turuan din ang mga anak natin na huwag makipag-usap sa hindi nila kakilala. At sa panghuli po, ugaliin po nating magdala na kahit anumang uri na pang self-defense weapon. Kahit matulis na bagay katulad ng ballpen o susi ng kotse or pepper spray. Yan ang mga dapat ninyong malaman at tandaan dahil ang laging ligtas ang may alam. Ako po ang inyong kaalamang correspondent, Police Captain Elmerson Maceda, sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.